For today's video nga mga bes ay magbabalot tayo ng regalo. Ito yung ating huling babalutin mga bes. Ito nga yung nabunot ko, ayan. Ito yung kanyang request sa Pasko, ang hotdog na unan. At syempre inalam din natin ano pa ba, ano pa nga ba ang gusto niya. Ayan nga, dahil mahilig nga rin siya sa One Piece. Syempre yung binili natin punda is One Piece yan bes, para naman maligayahan yung aking nabunot. At eto na, syempre kailangan natin siya pagtripan para medyo may thrill naman bes. Pahirapan muna natin siya magbukas mga bes. At sponsored by Datu Puti Toyo nga yan mga bes. One year supply. Charot. <laughs> So ayan na nga mga bes, wala talaga akong makitang box pero ayan nga, dahil gusto ko siyang pasayahin ngayong Pasko, diyan ko yan ilalagay mga bes. So ayun na mga bes, nagbabalot nga ako ng regalo ngayon at yun na nga, last month nagbunutan kasi kami at yung request nga ng nabunot ko is yung hotdog na unan. <laughs> So yun na nga, nakita niyo naman kanina, di ba? Box pa lang, bes, bonggacious na. Sponsored by Datu Puti. <laughs> Charot lang. So yun na, gusto ko lang din siya mapasaya at yun na nga, ipakita rin bes. Mapag-isip ba? Hala, ano to? Bakit naka-box? Ba't ang laki? Ayun na nga. So yun yung gusto ko makita sa kanya, kung ano reaction niya. So gusto ko lang siya mapasaya <laughs> na may halong kalokohan. At yun na nga mga bes, abangan nyo yan sa mismong Christmas na kung sino yun at kung ano nga yung magiging reaction niya. Ako excited na rin ako. At yun na nga mga bes, pala sa mga patuloy pa rin sumusuporta sa akin, syempre especially sa pamilya ko at mga kaibigan ko dyan, at sa mga followers ko na patuloy pa rin sumusuporta. Maraming maraming salamat po and Merry Christmas and advance Happy New Year. Sana patuloy niyo pa rin po ako suportahan. Maraming maraming salamat. Simulan na natin ang pagbabalot. Let's go! So this is it, pansit na nga. Ito na nga yung araw na makikita nyo kung sino nga ba yung aking nabunot.
Ah, yung mga bata muna i-open niya.
So yung gift mo. Rep yan. Kukuha ka na gunting. Dato mo tiya, original yan.
Ay, buti ka na naman yung cellphone. My God. So guys, so, ito na yung mga itsura nila. Sino bang ito?
Ito, dali. Hello, thank you so much.
Ang, ang ganda ng ano niya, balot.
Thank you so much. Si Uncle, Uncle, pakita mo yung bagong Rolex mo. Uncle, pakita mo yung Rolex mo. Sana all naka-Rolex. Ah, yung tsura nila, oh. Hi, Lexa Tot. Hello.
Uh, welcome.